Lalawigan ng Davao Oriental kaninang madaling araw. Ayon sa PHIVOLCS, ang lindol ay may lakas na three point magnitude at naitala sa sentro nito sa silangan ng Mati sa Davao Oriental. Ang naturang lindol ay may lalim na limampung kilometro at tectonic ang pinagmulan. Kaugnay nito, wala namang naitalang nasugatan o ari-arian na nasira. Samantala, labing-anim na paaralan sa bayan ng Mutia sa lalawigan ng Zamboanga del Norte ang nabigyan ng mahigit labing pitong libong libro mula sa Children International. Ang naturang mga libro ay pinamahagi sa pamamagitan ng Nationwide Textbook Distribution Program, katuwang ng grupong Women's Empowerment. Bukod sa mga naturang mga paaralan, nabigyan din ng mga libro ang Mutia Municipal Library at ang Provincial Library ng Zamboanga del Norte. Bagamat sunod-sunod ang naging proyekto sa Zamboanga del Norte, stable pa rin umano ang pondo ng naturang probinsya. Ito ang tiniyak ni Provincial Treasurer Jesse Concepcion kasunod ng lumabas na alegasyon na sinasayang lang umano ng pamahalaang panlalawigan ng Zamboanga del Norte ang kanilang pondo. Ayon kay Concepcion, hindi umano naaapektuhan ng pagpapatupad ng iba't ibang proyekto ang kanilang pondo dahil malaki ang kanilang nakukuhang kita mula sa naturang mga proyekto.